Bagong bahay.
So, eh, um, thankful po kami sa mga blessings na dumarating. Ah, ano eh, um, siguro hindi naman masamang sumubok ng um, ah, isa pang bagong platform para sa aming dalawa ni Dennis. Ah, maswerte kami na marami ring sumusuporta at ah, nandyan yung aking management para rin suportahan kami, ah, para ah, maging tama rin kung yung, yung pupuntahan namin na, na ruta. So, sana maging successful ito and excited ako na i-announce sa inyo yung aming unang-unang project.
Oh yeah, wait, yung Brightburn ba ito?
Oo.
Opo.
Congratulations! Ano yung unang project ng Brightburn?
Hindi pa pwedeng i-announce pero soon, um, ma-, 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 very soon malalaman niyo.
Oh, okay.
Movie raw ito eh, di ba?
Movie?
Movie.
Movie?
Oo.
Hindi pa pwede, hindi pa.
Pwede na ba dyan?
<laughs>
Wala pa.
Abangan, abangan niyo.
Bas
What made you, what made you create this?
Oo, oo, okey.
Ano yung, ano nito, kumbaga origins ng pag-uusap ninyo ng, of course, ng management mo and ni Dennis to, to come up with Brightburn?
Um, well, katulad ng sabi ko kanina, um, sa twenty years sa industry and sa lahat ng mga proyektong dumarating sa amin ni Dennis, um, ano na kami, parang na-, natuto kami sa journey na yon. And gusto namin na gumawa ng, at i-share syempre yung mga natutunan namin, um, sa mga tao. And gusto namin gumawa ng isang proyekto na talagang makaka-proud bilang isang Pilipino rin.
Mm.
So, yun.
What's,
At kumusta rin yung pagpapagawa niyo ng bagong house?
Bagong house, um, okay naman po. Siyempre, ano yung tinitirahan kasi namin ngayon, ah, yung house ko pa nung hindi pa ako married. So, lumalaki na yung family. So, medyo kailangan na naming lumipat sa mas malaki rin.
Balita ko mansyon daw.
Hindi naman.
oo nga, mansion.
Ate, sana nga mansion, di ba?
Parang building eh. Building ata, parang Beauty Derm building.
Uy, grabe! M J!
Parang mall daw, may oo,
Parang mall eh.
Alam mo, sana nga talaga.
may basement, parking.
Ilang floors?
Magninang Angel kayo.
Ilang floors?
Ah, maliit lang po, mga fifty, fifty-two.
Five floors?
Wow! <laughs> Hindi po, ano lang po, three floors lang po.
Ilang floors? With basement, ganun.
Wala pong basement.
Oo.
Limang basement!
Oo, and
Miss Ray, may singit lang kay Miss Ray, sandali. Kasi si Rayver kanina nandito and then we asked Rayver tungkol sa plano nila man ni Julie. Nakakausap ka na ba na mag-isa ka sa magninang?
Ninang? Ay, wala pa naman dito.
<laughs> Pero andun ang support mo, of course. To, oo.
Opo, opo.
At, at, uh, <laughs> at hopefully maging member na rin ng Beauty Derm talaga si Julie.
O, di ba marunong ako magsikreto ngayon? <laughs> Ay, soon, soon.
Ah, okay. Then, Jen, ano naman yung, syempre, hindi na, ang ganda yung
Diyan man.
Tito, kinakabahan ako sa tanong.
preparation. Oh, hindi. Okay naman para madiretso na rin natin. So, yung support mo for Dennis din na, yun nga, hindi nakakalimutan ng ibang mga bashers yung,
Ay!
Alam mo, honestly, Tito, nasa pictorial ako ng Beauty Derm noon.
yung doon sa na-hack na ano, anong sinasabi mo sa kanya? Oh.
Nandun kami.
Sabi ko, anong nangyari? Sabi ko, yung management ko yung nagsabi sa akin.
Uh-huh.
Sabi ko, hin-, imposibleng mangyari yan.
Oo.
Sabi ko, hindi, hindi si Dennis yan, hindi, hindi Siya gano'n.
Hindi siya ganon.
Sa tagal naming magkasama, sa tagal ng ng pagkakakilala ko sa kanya, hindi talaga siya gano'n.
Oo. Oo.
Sabi ko na lang, ang advice ko na lang sa kanya, hirapan mo nga yung password mo.
<laughs>
Oo.
Baka wala siyang two-factor authentication.
Oo, eh, baka alam nila ang birthday din kasi 'di ba?
Oo. Oo.
Magaganon pero
So, nung nakausap mo siya, anong sabi niya?
Tumatawa lang. Wala naman siyang ano. Sabi niya, eh, wala eh. Ganun talaga. Anong gagawin ko?
Mm.
So,
Pero ikaw na-bother
Pero hindi niya na
hindi naman siya
ka?
nabawi yung account niya. Ano na?
Na-bother ako dun sa mga sinabi nung hacker. Pero syempre, bilang hindi naman totoong siya yun, okay lang. Pinalampas na lang namin po.
Nagbayad kayo? Nagbayad ba kayo sa hacker? 'Di ba usually gano'n parang you
Para mabawi.
Hindi ko na po alam yung proseso eh.
Oo.
Pero yung management, ah, na-restore daw.
Na-restore.
Yun po.
And and may may uh, festival entry si Dennis.
Oo, pe
Opo.
Ano yung support na gaano kalaki yung support na binibigay mo?
Lean bones.
I'm very happy na. Pa, and ang tagal na nung huli niyang ano eh, M M F F.
Mm.
So ngayon, um, gagawa siya ng isang proyekto under G M A. <clears throat> And um, excited ako dito dahil nabasa ko rin yung script nito. Napakaganda po nung, nung story. And um, deserve naman.
Oo, oo. Oo naman, bagay.
<laughs> Opo.